Na kwento.
Okay. How was it working with Jodi naman?
Sobrang saya, sobrang galing niya. And idol ko talaga siya eh.
Talaga?
Oo, Be Careful and Broken Marriage Vow. Idol ko talaga siya and alam ko super galing niyang artista. So, I've always wanted to work with her. Hindi ko inasahan na, wow, sa ganitong setting pa kami magkakatrabaho na nagsusuntukan kami, nagbabarilan. So, oo, so sobrang grateful ko sa kanya kasi ang saya niyang ka-eksena.
Babangayan ng bongga.
Tapos off-cam, sobrang sweet naman niya and maalaga and supportive. Even yung pagpunta ko sa Venice, parang super happy niya talaga for me. Nung magpapaalam pa lang ako, sabi niya, oh, sana payagan ka.
Mm.
So sobrang sweet ni Ate Jodi.
Janine, itatawid ko 'to, although yes, may mga hindi at pabor, pero marami din pabor base sa nababasa ko. Dun sa team up ninyo ni Jericho, how do you feel about it?
Sa show?
Mm. Gusto mo ba sa personal? Charot. <laughs> Game ako, charot.
<laughs>
<laughs>
Ay, parang
Although siyempre 'pag pinapanood, maraming nagagalit, 'di ba may mga
oo. Oo, kasi hindi naman kami love team eh.
Oo nga.
Parang puro away nga kami dito eh. And exciting din yun for me kasi usually, 'di ba, sa isang kwento, dadaan ka muna sa sweet, tas tsaka kayo mag-away. Ito, away agad, 'di ba?
Uy, agad, correct.
So parang kakaiba siya and exciting siya. And ngayon, kung updated kayo kasi medyo nawala siya sa kwento. So sabi ko nga sa kanya kahapon sa taping, hinahanap ka na ng mga tao, nasaan na daw si Tyrone? So, I guess na-enjoy naman nila yung pag-aaway namin at sana totoo siya na nagmukhang mag-asawa talaga na dating nagmahalan tapos ngayon may problema.
Naging guest namin si mama mo nung isang araw sa Marites, yes.
Ah! Oh.
So, masaya naman tapos parang pahapyaw natanong siya, si mama, oh, nasabi niya na ano, parang natutuwa siya na may proud sa'yo na nagsasabi na, gusto ka niya, nililigawan ka niya, yung gano'n.
Ah, talaga? Ah. Well, happy ako if mama's happy about that.
Okey, yun na.